Sa TikTok or sa YouTube to. So, mag-comment kayo, kunyari ako yung mother nyo, tas mag-reading comments or pwede ako kunin mo kung anong hair, kung anong ano, kung anong, kung ano yung ano, kung sino nagpupuli. Para pwede ko, anuhin dito patayin. So, here. So, kunyari, ganito gagawin ko. Isa muna kasi wala pa naman nagko-comment kaya di ko alam kung ano. So, isa lang muna. Tayo mag-follow. Ganito gagawin ko. Kasi nakita ko na yung game na to eh. So, pipili din kayo kung anong, ano. Kunyari, ito pinili niya, isa lang. Tapos, pumili kayo ng axe. Ito.
よいしょ。
Tapos, kukunin ko. Ayun lang. Tapos, pa-burn ko, delete ko, tapos, focus. Bye-bye!